Ito ngayon ang mga aklat na binibili sa akin. Ito ay complete package. So, ito ang aking aklat. Ha? Huwag kayong bibili ng yung Halina't Magbasa by Erlinda Claveria. Hindi ako ang author noon. Hindi ako sumulat noon. Ito ang aklat ko. Ayan. Pananda, mas mabilis na panimulang pagpapabasa. Ito ay parang guidebook ito. Ha? Una, ituturo sa inyo kung paano ang step by step na pag-apply. Kasi lesson by lesson ito. Pagdating sa lesson 4, tunog, may mga English na. Pagtapos ng lesson 4, mga tula, may libangan, libangan gawain ng mga bata, at saka may mga kwento na rubrics ang tanong. Ha? Merong isang tanong, literal question, yung napakadaling sagutin ng mga bata na ang mga sagot ay nakikita sa binabasa. Ang pangalawang tanong ay yung critical thinking. High level of critical thinking ang tanong. So, at ang ano nito, ang font ay ang lalaki. Pang grade 1 talaga. Ayan. Itong pananda, yan yung pangalawang aklat ko na ito. Kasi ang una kong aklat, ano yun, maliit lang na puti. Ang daming defect pala noon. Ngayon, habang tumatagal, nakita ko ang defect. Ang una ay maliliit lang ang titik, ang font niya ay maliit. Tapos ang A niya ay yung pang grade 6 na A, letter A. Ito ay apat na lessons lang. Gawa akong apat kasi nakita ko yung pangalawang lesson ay nahirapan ang mga bata. Kaya siniparate ko ang lesson 2 at lesson 3. Kaya nagkaroon ng apat na lessons. Dati tatlo lang kasi ang pinagsama ko ang pantig O at pantig E. Ngayon, hiniwalay ko na. O, apat ng aralin ang ESClaveria's Technique. Tapos, ito naman ay English book, CVC Jingles. Ito ay mga rhymes na pwedeng awitin. Inaawit, kaya nga ni Jingles kasi inaawit siya. Ito naman ay Mathematics. ESClaveria's Techniques in Math for pupils who cannot memorize the basic facts, addition, subtraction, multiplication, and division facts. Yung hindi nakaka-memorize ng Basic facts. Ito na ang gamitin dahil ito ay nagtuturo ng technique na hindi na magbilang ng daliri, hindi na rin magsasaulo. O, dito na tayo sa mga flashcards. Kapag nagturo na kayo, nagsimula kayo magturo ng pagbasa, lesson 1, ang gagamitin ninyo sa lahat ng lessons ay mga flashcards lamang. Bawal ang chart. Bakit? Sapagkat kailangan ang focus ng atensyon ng bata ay nasa sa flashcards lang. Kung ano ang itinuturo sa flashcards, yun lang ang nakikita ng bata. So, huwag kayong gagamit ng charts hanggang sa maubos ninyo ang flashcards hanggang sa mamaster ng bata ang lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4. Ngayon, kung ubos na, pwede na kayong gumamit ng charts para doon isusulat ninyo ang mga stories. Pero kapag kayo ay di pa nakakabasa ang bata, huwag na munang gagamit ng charts. O, dito muna sa flashcard lang, ang attention dito lang sa flashcards. Ang unang ituturo ay lesson 1. Ang lesson 1 ay may 20 pantig, 20 syllables, 20 pantig. O, ito ay may mga larawan. Ang mga ano na ito, ang itinuturo dito ay puro A, pantig A, kalabasa, dalaga, kung ano-ano, basta may A. Itong lesson 1, sa master ito ng bata na matalino sa loob lamang ng 10 minutes. After 10 minutes of teaching, makakabasa na siya ng 10 salita. Kapag nakabasa siya ng 10 salita sa loob ng 10 minutes, ibig sabihin ang batang yan ay fast learner. Ito naman ay lesson 2, oh, pantig O. Dito ay makakabasa ang bata ng bola, damo, avocado, combination of A and O. Oh, halimbawa, ano, pula, pako, pato, pusa. Yan ay lesson 2. Ha? Combination of A and O. 10 minutes din ito sa matalino. Basa kagad ito ng matalino sa loob ng 10 minutes. Ang average ay 20 minutes or 30 minutes. Ang slow learner ay inaabot ng 2 hours. Ito naman ang lesson 3, pantig E. Pantig E, pantig E. Ngayon, ito ay master ng bata sa loob lang ng 10 minutes kung matalino, and then 30 minutes kung average. At ang slow learner, 4 hours. Lesson 4 ay tunog. May 14 tunog tayo. Ito ay gagamit na ng English. Kung magbubuo kayo ng salita, English na muna, CVC.
And then, pag marunong na nga ng English na CVC, pwede ng Filipino naman. Oh. Kapag na ano, ito ang mga English, oh, ito na ang ito, 30, ano, sa likod nito ay may pangalan. Halimbawa, bag. Ito ay tool. So, ito ay medyo mahirap. Mahirap ito sa mga bata, lalo ng slow learner. Pero ang matalinong bata ay master kagad ito sa loob ng 10 minutes. Ang average, 20 to 30 minutes. Ang slow learner ay aabuti ng siguro mga ano yan, 10 hours. Oh. Ngayon, pag tapos na ito, para mag-summarize kung ito ang review cards. Itong reviewer, ginawa ko para hindi na kayo babalik duman sa lesson 1 ng mga flashcards. Kasi kung minsan, ang hirap-hirap magtago, ang hirap-hirap kung mawala ng isa lang na flashcard, ay napakahirap na, masakit na sa ulo kahahanap. Kaya, para hindi na kayo magparahanap ng mga flashcards sa lesson 1, lesson 2, lesson 3, ay sinama-sama ko na dito. Oh, bago magpabasa ng aklat, magre-review kayo dito. Ha? Kumpleto ito, ito. Ito ay lesson 4, tunog. Oh, ito ay lesson 1, pantig A. Lesson 2 ito. Itong pantig E, lesson 3, pantig A, lesson 1, tunog, lesson 4. So, pag mamaster ito ng bata, magbabasa na sila ng aklat. Pwede na kayo magpabasa dito sa aklat at pwede na ninyong may mga primero, tula na muna para maikli lang ang tula. Yan o, tula. Oh, mga tula. Ang daming tula dito. Ang aking guro. Tapos, kung magaling na sila magbasa sa mga tula, pwede ng stories. Yan o. Mga short story na nakakatuwa, nakakatawa, pero may moral lesson. O, maikli lang yan, oh. O, ito. Katapos, English. Maghanap kayo ng English book. Kung pwede nga, gamitan muna ninyo yung bumili kayo ng COC, Come and Look, Come and Play, and then Fun and Surprises. Pagkatapos na, pag marunong sila magbasa ng English, dito na kayo sa CVC.